Sa isang tahimik na bayan, naninirahan ang isang propetang nagngangalang Jonas. Siya ay kilala bilang isang taong nagpapahayag ng salita ng Diyos. Tahimik at payapa ang kanyang buhay, hanggang sa isang araw, tinawag siya ng Diyos upang magdala ng mensahe sa isang malayong lungsod na tinatawag na Nineveh. Ngunit hindi basta-bastang lugar ang Nineveh. Kilala ito bilang isang siyudad na puno ng kasamaan, galit, at mga taong hindi nakikinig sa kabutihan. Kaya nang marinig ni Jonas ang utos ng Diyos, nanginig ang kanyang puso. Sa loob niya, nagtanong siya, "Bakit ako? Bakit doon pa sa lugar na yon?" At sa halip na sumunod, napagpasyahan niyang tumakbo palayo. Pumunta siya sa pinakamalapit na daungan at sumakay sa isang malaking barko papunta sa kabaliktarang direksyon. Habang papalayong papalayo ang barko, akala ni Jonas ay ligtas na siya sa utos ng Diyos. Umupo siya at huminga ng maluwag. Inisip na tapos na ang kanyang problema. Ngunit hindi lingid sa Diyos ang kanyang pagtatakas. Habang nasa gitna sila ng dagat, biglang lumakas ang hangin. Kumuneksyon ang mga alon at ang barko ay halos magiba. Natakot ang mga marinero. Tumawag sila sa kani-kanilang Diyos, nagbawas ng mga kargamento at nagsumikap na mailigtas ang barko. Ngunit lalo pang lumala ang bagyo. Habang lahat ay abalang-abala, si Jonas naman ay natutulog sa ilalim ng barko, tila walang pakialam sa nagaganap. Ginising siya ng kapitan at sinabing, "Tumayo ka! Manalangin ka sa mong Diyos!" Nagsama-sama ang mga marinero at tinanong kung sino ang dahilan ng bagyong ito. Sa huli, umamin si Jonas. Sinabi niyang tumatakbo siya mula sa Diyos at dahil dito ay nagagalit ang dagat. Nang tinanong siya ng mga marinero kung ano ang dapat gawin, malungkot na sinabi ni Jonas, "Ihagis ninyo ako sa dagat upang tumigil ang bagyo." Ayaw sana nilang gawin ito, ngunit nakita nilang wala nang ibang paraan. Kaya't dahan-dahan nilang inangat si Jonas at inihagis sa dagat. Sa isang iglap, humupa ang hangin, kumalma ang dagat, tumigil ang bagyo. Bumagsak sa malamig na tubig si Jonas at halos lamunin siya ng dilim ng dagat. Ngunit bago pa siya tuluyang lumubog, nagpadala ang Diyos ng isang napakalaking isda. Bumuka ang bibig nito at lunok si Jonas, ngunit hindi para saktan siya, kundi para iligtas. Sa loob ng isda, napakalungkot at madilim. Wala siyang makita, wala siyang marinig kundi ang pag-alon ng tubig sa paligid niya.
Doon, nagdasal siya ng buong puso. Humingi siya ng tawad. Inamin niya na mali ang tumakbo. Nanalangin siya ng may pag-asa kahit nasa loob siya ng isang kakaibang tirahan. Dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Pagkaraan ng ilang araw na paglalakbay sa loob ng tiyan ng isda, lumapit ito sa dalampisan at iniluwa si Jonas sa buhanginan. Huminga siya ng malalim at sa unang beses matapos ang lahat, naramdaman niyang muli ang liwanag at init ng araw. Muling nagsalita ang Diyos sa kanya. "Pumunta ka sa Ninive at sabihin mo ang aking mensahe." Ngayon, hindi na tumutol si Jonas. Tumayo siya, nilinis ang sarili at nagtungo sa lungsod ng may bagong lakas ng loob. Pagdating sa Ninive, nakita niya ang mga taong magulo, galit at balisa. Ngunit hindi siya umatras. Ipinahayag niya ang mensahe ng Diyos. Magsisi sila at tumalikod sa kasamaan. Nakakapagtaka, pero sa halip na pagtawanan siya o galitin, nakinig ang mga tao. Mula sa pinuno hanggang sa pinakahuling mamamayan, nagpakumbaba sila at humingi ng kapatawaran sa Diyos. At dahil sa kanilang tunay na pagsisisi, pinili ng Diyos na patawarin sila. Hindi itinulak ang kaparusahan, pinalitan nito ng habag. Ngunit si Jonas, sa halip na matuwa, ay nalito at medyo nagdamdam. "Panginoon, alam kong mahabagin ka. Kaya nga ako tumakbo dahil alam kong papatawarin mo sila." Umupo siya sa isang bundok malapit sa siyudad, nagtatampo at hinintay kung ano ang mangyayari. Habang nakaupo siya roon, sa ilalim ng matinding araw, pinalago ng Diyos ang isang halaman sa katabi niya. Nagbigay ng lilim at guminhawa si Jonas. Ngunit kagabi, nalanta at namatay yung halaman. Nang makita ni Jonas ang pagkawala ng lilim, nagalit siya at nagreklamo. Doon nagsalita muli ang Diyos. "Nalulungkot ka dahil sa isang halaman na hindi mo naman itinanim. Kung ika'y nagmamalasakit sa isang halaman, gaano kaya ako sa libo-libong taong nasa Ninive? Hindi ba't mas mahalaga sila?" Nang marinig yon, natahimik si Jonas. Unti-unti niyang naunawaan ng aral na ang Diyos ay hindi lamang Diyos ng hustisya, kundi Diyos din ng habag. Nang araw na yon, natutunan niya na walang sinumang lampas sa pagmamahal ng Diyos. Kahit ang mga taong nagkakamali, may pagkakataon magbago. At ang mga tumatakbo tulad ni Jonas ay muling tinatawag pabalik sa tamang landas.
Ito ang kwento ni Jonas at ang malaking isda. Kwento ng pagtakas at pagbabalik, pagkakamali at pagpapatawad. Paalala sa atin na gaano man tayo lumayo, laging tayong hinihintay ng Diyos upang magbalik at magtiwala.